Mga boss, bali magpapatuka tayo ngayon sa 1 month natin. Wala yung baby stag tapos stag developer. Pinaghalo na natin.
So weird.
Mga boss. Ayan sila mga boss. Bali, healthy naman sila. 1 month na kasi ito mga boss, kaya inalo ko na yung ano, yung baby stag saka stag developer para hindi sila manibago.
Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen.
Ayan mga boss, bali alas 4 na ngayon dito. Ito pala mga boss, yung black pala dito mga boss is BR, nakakross sa Sweater Gilmore. Tapos yung ibang mga pula, Sweater Gilmore, tapos Golden Boy sa Gilmore. May naka 3 port naman dito. May naka 3 port sa Gilmore, may naka 3 port sa Sweater. Ayan mga boss, yung iba andun pa eh. Pag ganito mga boss, medyo mahirap talaga pag hindi ka marunong. Pwedeng magkasakit pa to mga boss. Pero sa ngayon, tingin ko makakasurvive na sila kasi malalakas naman mga boss. Healthy naman sila. Ayan mga boss, pinakita ko lang sa inyo yung issue natin. Golden Boy sweater. Quality. 1 month and 3 days.